Hapon muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, magluluto po tayo ng sopas, sopas. Yan.
Bakit?
Ginisa ko po sa butter yung sibuyas, bawang at saka corned beef. Corned beef daw po ang gusto nilang isahog. Ngayon, meron naman po tayong pinapakulo ng tubig dyan. At ngayon po ay uh, luto na po yung corned beef at maluluto pa po yan uli doon sa tawag dito. Dito po sa kumukulong
Uy. Nagagawa ng ketchup.
tubig. Yan na po ang ano. Bunso, paki-open naman yung ano. Paul, paki-open yung macaroni.
Ah.
Yan po ang ating sopas. Diyan po yung uh, <laughs> so fast.
Tagalog, masyadong mabilis. Sobrang bilis.
Yan, ang aking mga anak na mga pilosopo.
So weird. Sabi pala.
Ayan na po yung ating sopas na ang halo ay paki, Buloy, pakikuha yung ano, yung repolyo.
Opo. Ang saan?
Pakigayat mo na rin nandyan sa ref. Tapos repolyo lang po ang ating isahog. Ayan na po ang ating sopas.
Masyadong mabilis.
Masyadong mabilis daw. So fast. Ayan, lagyan po natin ng konting asin na para, uy.
Hala, naa pa ni
Mm, wow ka na.
Tapos ilagay na po natin yung ating macaroni.
Kasi ba yan yung
Pasensya na mga kaibigan ha, magalaw ang ating uh, video kasi hawak ng isa kong kamay ang ating cellphone. Kamera po ng cellphone ang ating gamit at wala naman po tayong ibang gadget na pang
Para nung magluto ko sopa sa inyo, hindi nyo pinansin. Sarap ng pagsusopa ko ng mga araw nito.
ano, yan.
Hindi naman nagkain na tinanggal mo.
Meron na po siyang uh, butter kaya hindi na po yan magkakanda. Dikit-dikit ang ating macaroni. <clears throat>
Gutom, narinig mo guys.
Kamusta po ang ating uh, araw mga kaibigan?
Gutom ka?
Kamusta po ang ating uh, buhay-buhay? Ayan, may natira pang konting ano.
Ay, ikaw na naman yung umubos.
Yan, ilagay natin yung uy, lagay natin yung naiiwan
Magaling ka talagang ah,
nating tawag dito, ilang pirasong bawang.
magluto.
Hintayin po natin kumulo mga kaibigan ang ating Macaroni na yan. Oh, hintayin natin maluto pala, hindi kumulo. Kasi kulong-kulo na eh. Lagyan po natin ng ano, kunting sabaw itong corned beef. Yan. Alam niyo tayo mga Pilipino eh, hanggat pwede eh, pwede na. <laughs> Yan. Tapos ang ating pong sahog ay repolyo lang. At saka ang ating gatas. Ayan. Hindi po yan sponsor ah, mga kapatid. Yan po ay ginagamit lang talaga natin sa sopas. So fast. Masyadong mabilis. Yan. Kumukulo-kulo na ang ating sopas. Nawa po ay nasa mabuting mabuting kalagayan lamang po kayo mga kaibigan. Alam niyo po, pag uh, nasa loob lang ng bahay, ano, ang mga magpapamilya, kasi ngayon Sabado, nandito po kami lahat. Lalo na meron po kaming uh, baby na bagong uh, miyembro ng family, ang aming pang-anim na apo. Kaya busy po ang bawat isa, excited. Ganun naman po talaga mga kaibigan. Kapag meron po tayong mga bagong miyembro ng pamilya na regalo ng ating Panginoon, ay uh, excited po ang lahat. Mas, masaya. Kaya yan, nag-request ng uh, sopas yung aking anak, yung bagong tatay. At yan talaga ang paborito niya, yung sopas na yan, since pa nung uh, bata siya. Basta sopas ang pagkain, eh talagang masarap na masarap yun sa kanyang panlasa. May mga anak talaga tayo na ano, kanya-kanya ng uh, gusto na pagkain. Yung aking mga apo nagmana sa akin ng hilig sa pagkain. Yung ako, mahilig ako sa pansit bihon. Kaya sila mahilig din sa pansit bihon. Hindi sila masyadong kumakain ng spaghetti. Pansit lang talaga. Marami na naman tayong hugasin. Tapos, maliban po dun sa corned beef na ating nilagay, maglalagay pa po tayo ng beef cubes. At hindi po ito sponsor mga kaibigan ha. Ito po ay talagang pang sahog natin sa ating mga niluluto. Mapasopas, mapagulay, mapaulam, ay pwede po ang corned beef. Ay, corned beef. Yes, corned beef at saka beef cubes. Ilagay na po natin yung ating beef cubes para ma-absorb na rin po ng macaroni yung lasa. Mas maganda po yung Na-absorb na ang lasa. Yan po. Yan. Lagyan na natin yung mga mix-mix ingredients. Yan. Haluin po natin para maghiwa-hiwalay po yung macaroni. Mabilis lang naman po yan maluto ang macaroni. Hindi na lang po natin tatakpan kasi umaapaw po yung sabaw niya. Yan, ganyan na lang para makita nyo ang kumukulo-kulo na sopas. Masarap na po yan mamaya pag nalagay na po yung gatas at saka gulay. Maliban po sa ano, maliban po sa butter, nilalagyan ko pa po yan ng ano, ng uh, cheese. Yan, meron po tayong uh, cheese dito, not sponsor, ha? Not sponsored. Yan. Masarap po kasi pag may uh, cheese. Malinamnam po yung ano, lasa. Pandagdag din po sa sarap ng uh, sopas. Kahit man po sa ano, sa ibang pagkain, kapag nagmiminudo po ako, lalagyan ko po ng cheese. Masarap po ang may minudo, ang may cheese na minudo. Yan, gagayatin ko lang po ng pino ang cheese at ilalagay na po natin. Ito po ay luto ni nanay. <laughs> Tayo mga nanay, magaling tayo mag-imbento ng luto. Di po ba? Buti na lang at uh, nagugustuhan din ng ating mga anak yung mga niluluto natin. Yan, ilalagay na po natin yung uh, cheese. Cheese. Yan. Ito na po yung ating cheese. Yan lang po yung maliit na sachet ng uh, Eden cheese. Lagay na po natin para malusaw na rin po siya sa init. Kasi ang cheese po eh, hindi po yung kagaya ng butter na mabilis malusaw. May katigasan po ng ulo yan si cheese. Kaya matagal po <laughs> siyang malusaw.
Ang design po ng panahon ngayon dito sa Calamba ay makulimlim. Kanina po ay umaambon. Pero kaninang umaga po eh, sum-, uminit din yung araw, sumikat din. Pero hindi po kagaya ng kahapon na tirik na tirik ang araw. Ngayon po ay makulimlim na para bang maya-maya ay biglang uulan, ganun. Parang malungkot po ang panahon, ganon. Tikman ko po muna ang lasa ng sabaw para mag-add na po ako ng asin. Ang uh, cheese po ay maalat-alat na rin yan, kaya kailangan ano talaga. Yan po ang ating asin. Rock salt po ang ginagamit natin ngayon. Mas makukontrol ko po kapag uh, rock salt yung aking ginagamit. Tapos, dagdagan pa po natin ng isang beef cubes. Kasi napakadami ng sabaw. <clears throat> Kaya konti lang yung <clears throat> nalasahan ko nga beef cubes. Kahit nga mayroon ng ano, mayroon ng uh, corned beef, ganun pa rin. Alam niyo mga kaibigan, no, habang tumatagal ang mga product na ating binibili. Dati malasang malasa yung ano, yung corned beef. Ngayon po, parang wala pong lasang beef eh. Hindi po natin tiyak kung talaga bang ang ginagamit na karne ay beef. Kasi halos wala pong lasa na beef na po yung ibang ano ha, ibang brand ng uh, corned beef. Yan po mga kaibigan. Medyo tumataba na po yung ating uh, pasta. Ang ating macaroni na elbow. Elbow ba ang tawag dito? <clears throat> Ang aming <clears throat> ang aming apo ay uh, iyakin. Iiyak siya maya't maya, every two hours ay umiiyak kasi gusto niya every two hours ay uh, makakatikim siya ng milk ng kanyang mama. Mahirap talaga magpalaki ng anak. Pero exciting para sa mga bagong panganak kasi doon sila nagsisimula kung paano mag-build ng sariling pamilya, kung paano rin magpalaki ng sarili nilang anak.
Ako po yung lola na on ko lang. Hanggat hindi po ako kailangan, eh, hindi po ako masyadong ano, kasi mahirap na, di ba mga kaibigan, maya-maya eh, baka sabihin ng ating mga manugang, nangingialam tayo. <laughs> Kumbaga nagkakaroon na po tayo ng awareness. Mas maganda po yung may awareness para walang mga sitwasyon na hindi maganda, di po ba? Kaya ako, on ko lang ako. Pag kailangan nila ako, okay, lilipat ako doon sa kanilang kwarto. Pag hindi naman, stay put lang ang lola. Mag-cellphone lang. <clears throat> At mag-content-content. Ngayong araw po ay uh, wala po akong masyadong content sa ating uh, shorts videos at sa ating uh, F B Reels. Dumarating din po yung punto ng buhay na parang nakakapagod na. Kung minsan yung uh, paulit-ulit natin ginagawa, di po ba? Kapag medyo loose yung uh, <clears throat> saya ng ating kalooban, eh, parang hindi po tayo makakasayaw ng maayos kasi nga hindi masaya masyado yung ating kalooban. Kaya ako pag uh, gumagawa ako ng content, kailangan talaga yung masaya ako, gusto ko yung ginagawa ko para po maibigay ko po yung ano, yung uh, joy. Sumasama po yun sa bawat galaw ko, yung joy na nagmumula sa ating Panginoon. Kaya nga po marami tayong mga followers or viewers na nagsasabi na, wow, Lola, Madam, Ate, Sister, nakakatuwa naman ang ano mo, ang uh, video mo, ang shorts video mo, ang content mo, nakakatuwa naman. Napaindak-indak din ako. So yun po, naipapasa natin yung joy sa mga nanonood. Pero pag hindi po tayo masaya, ayoko po nang uh, gumawa ng content na hindi masaya kasi mararamdaman niyo po yun, yung content ko na masaya. Eh, hindi pa po ako nag-content na malungkot ang puso ko, kaya hindi niyo po makikita yung lungkot doon sa uh, lahat ng content ko na nakikita niyo. Yung aking mga pagita-gitara ng ano, ng uh, walis tambo, ng pala, ano pa ba, yung tunay na gitara. Yan. Sinasabayan ko lang po yung ano, feelings ng kanta. Kasi siyempre pag malungkot po yung kanta, o medyo seryoso po ang kanta, kailangan seryoso din po yung mukha natin, di po ba? Kasi mahirap naman pong medyo malungkot yung kanta tapos nakangiti tayo, o di po ba? Walang dating sa ano, sa damdamin ng nanonood.
Ganyan po eh. Yung uh, timbang-timbangin natin yung mga sitwasyon ng content. Pero mas gusto ko laging masaya na content. Ayoko ng ano. Hindi ako sanay sa malungkot. Ayan, malapit nang maluto mga kaibigan. fifteen minutes na. Pero yung tubig kanina ko pa yun pinainit. Pero mula nung nilagay natin ang corned beef na ating ginisa sa butter, naka fifteen ay sixteen minutes na. So, matagal-tagal din pala na maluto ang ano,
Naglalakad ng
ang pasta o yung uh, elbow.
Pag matigas,
May katagalan din pala.
pag malambot,
Pero medyo malakas po yan ang ano, ang apoy.
nangangamot na ang
Okay na po yung lasa niya. Ilalagay na lang natin yung gulay. Tapos pag naglalagay po ako ng gatas, hindi ko po siya pinapakuluan kasi pag pinapakuluan, nagbubuo-buo.
Ano lang. Yun nga yung sabi ng ano lang maingat lang.
Yung uh, pagka-off ko ng apoy, pagluto na yung repolyo, tsaka ko lang ilalagay yung gatas. Mas maano po, mas ma-smooth, wala kang makita na mga buo-buo o namumuti-muti na gatas. Maganda po yung ano niya, yung uh, pagkahalo niya sa macaroni. Minsan po kasi, pag yung lutong-luto na, bago natin patayin, tapos tatakpan natin na o-overcook. Kaya dapat yung para mga three-fourths lang ang pagkaluto. Kumbaga mga eighty-five percent lang. Para pag tinakpan natin, mainit po yan. Eh, tuloy-tuloy na po yan na maluto ng maayos. Mainit po itong ano, itong uh, klase ng kaserola. Yan po yung nauso last year. Na mga nakaset po yan. Parang five pieces po yan. May kanya-kanyang takip. Meron din pong kawali yan. At meron din pong may takip. Lahat po sila may takip. Kaya mabilis po pag ganito pong uh, klase ng kaserola po yung ating ginagamit. Yan o.
Lagay ko na mga kaibigan ng ano, ang ating gulay. Ayan. Kasi malapit nang lumambot ng husto yung ating macaroni. Ayan. O, di po ba parang masarap tignan. Pero ako po hindi po ako masyado din kumakain kasi may gatas. Kapag meron kang uh, sakit na mga kanser-kanser, hindi po pwede yung mga gatas-gatas. Pagkain po yan ni kanser, kaya siya nagiging aktibo. Yan po. Pakuluin lang po muna natin ng konti para lang magluto yung repolyo. Tapos ilalagay po natin ang gatas. Ganun lang po kasimple ang ano. Mas maganda po talaga kapag lutong bahay kasi parang iba talaga yung ano, dating ng luto mo kapag lutong bahay kasi alam natin na kapag sarili nating luto, malinis, di po ba? Yun ang unang-una, yung malinis. Talagang lilinisin natin dahil pagkain ng uh, pamilya at hindi naman pang benta o pangmasa kasi karamihan lang kasi ng nagluluto ng mga pagkain. Hindi naman po lahat ha. Yung uh, basta tumubo sila ng uh, medyo malaki-laki, yung mga tinatawag na tubong lugaw, ay okay na po yun sa kanila kahit ano po ang sitwasyon. Ayan mga kaibigan, okay na po yan. Tapos lalagyan po natin ng gatas. Ayan. Pinatay ko na po yung uh, apoy. Ilalagay po natin ito buong laman ng gatas. Hindi po sponsor ha, yung ating uh, Alaska. Talaga pong ito lang ay uh, ginagamit ng lahat ng tao. Yan po. Talaga naman po nga number one po talaga itong Alaska Evap. Hindi po tayo nagpo-promote mga kaibigan. Sinasabi ko lang talaga yung experience sa ating uh, pagkain. Ayan, di po ba oh. Hindi po siya yung namumuti-muti. Ayan. Maganda po yung kulay ng sabaw. Ayan. Titikman ko po muna ha. Sandali. Okay na po. Okay na, okay na. Yan. Tapos, tatakpan ko po yan para yung uh, init. Yun na po ang magpipinali ng luto sa macaroni. Yan. Ganyan lang mga kaibigan ang pagluluto ng macaroni. Tapos na po tayo. Ang sahog po ng ating macaroni ay corned beef.
Paul!
Meron po siyang butter.
Tulungan mo ako.
Meron po siyang uh, cheese, sibuyas, bawang. Meron po siyang uh, cubes na beef. Tapos uh, iba na milk. Siyempre yung ating repolyo at saka tubig na galing po sa mineral water. So, yun lang.
This mega shit.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa inyong panunood.
Out.
Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.
Baba muna natin.
Amen.